Limang gulay na panlaban sa kanser na dapat mong kainin. Sa mga araw na ito, tila napakaraming kaibigan at mahal sa buhay ang nasuri na may kanser. Mga kaibigan sa lahat ng edad, sa lahat ng katayuan sa kalusugan, na may iba't ibang uri ng kanser sa lahat ng iba't ibang yugto. Mahalagang mamuhay ng malusog na pamumuhay na may balanseng dieta at aktibong pamumuhay upang mapanatili ang pinakamainam na kalusugan. Pagdating sa dieta, alam nating lahat na dapat tayong kumain ng maraming gulay, ngunit may ilang mga uri ng gulay na talagang kilala upang labanan ang kanser. Bilang karagdagan sa pagbibigay ng maraming iba pang mga benepisyo sa kalusugan, idagdag ang limang gulay na panlaban sa kanser na ito sa isang malusog na dieta at maging mahusay ang pakiramdam habang nilalabanan ang illness and disease. Isa, kamatis. Ang mga kamatis ay hindi lamang masarap ngunit masustansya. Nag-aalok ang mga ito ng ilang benepisyo sa kalusugan at dapat maging pangunahing pagkain ng sinuman. Inilalarawan ng Better Homes and Gardens ang mga benepisyong panlaban sa kanser ng mga kamatis. Ang prutas gulay na ito ay ang ehemplo ng isang superfood na lumalaban sa kanser. Ang mga kamatis ay hindi lamang naglalaman ng lycopene, ang antioxidant phytochemical na tumutulong din sa pag-iwas sa sakit sa puso, ngunit ang mga ito ay isang magandang mapagkukunan ng mga bitamina A, C, at E, lahat ng mga kaaway ng cancer-friendly na mga libreng radical. Gayunpaman gawin mo ito, maghanap ng paraan upang magdagdag ng mga kamatis sa iyong pang-araw-araw na dieta. Dalawa, broccoli. Ang broccoli ay maaaring ihanda ng maraming malusog at masarap na paraan. Maaari itong maging isang mahusay na karagdagan sa isang pangunahing pagkain, isang napakagandang side dish, o isang masarap at mabilis na merienda. Inilalarawan ng kalusugan kung paano ang broccoli ay isang magandang karagdagan sa iyong arsenal ng mga pagkain panlaban sa kanser. Lahat ng cruciferous veggies, sa tingin ng cauliflower, repolyo, kale, ay naglalaman ng mga katangian ng panlaban sa kanser. Ngunit ang broccoli ay ang tanging may malaking halaga ng sulforaphane, isang partikular na powerful compound na nagpapalakas ng mga protective enzyme ng katawan at nagpapalabas ng mga kemikal na nagdudulot ng kanser. Natuklasan ng isang kamakailang pag-aaral sa Unibersidad ng Michigan sa mga daga na ang sulforaphane ay nagta-target din ng mga stem cell ng kanser, yaong tumutulong sa paglaki ng tumor. Tatlo, kale. Ang kale all the rage in the culinary world. Tila bawat restaurant na yun ay may kale salad sa kanilang menu o isang kale side dish. Ang kale ay may matatag na lasa at kung gusto mong magdala ng ugnayan ng trend ng restaurant na ito sa iyong home cooking menu, ito ay magiging isang masarap na karagdagan.
Ngunit, hindi lamang ito magiging masarap, ito ay makakatulong na mapanatiling malusog ang iyong katawan, magbigay ng mga kinakailangang sustansya, at makakatulong sa iyong labanan ng kanser. Ang kale ay isa pang cruciferous na gulay at may mataas na konsentrasyon ng vitamin C at vitamin K. Ipinakita ng pananaliksik na ito ay isang makapangyarihang sundalo laban sa prostate at colon cancer, lung cancer at breast cancer. Apat carrot. Ang mga carrot ay sinasamba ng mga bata at matatanda. Napakaraming iba't ibang paraan ng pagkain ng carrot na maaaring mahanap ng sinuman ang paghahandang gusto nila. Tinatalakay ng WebMD ang mga kakayahan sa paglaban sa kanser ng mga carrot, isa sa pinakamadaling gulay na mahalin. Ang mga carrot ay puno ng mga nutrients na lumalaban sa sakit. Naglalaman ang mga ito ng beta-carotene, isang antioxidant na pinaniniwalaan ng mga siyentipiko na maaaring maprotektahan ang mga lamad ng sel mula sa pagkasira ng lason at pabagalin ang paglaki ng mga selula ng kanser. At ang mga carrot ay naghahatid ng iba pang mga bitamina at phytochemical na maaaring magbantay laban sa mga kanser sa bibig, lalamunan, at tiyan. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang mga carrot ay nagpoprotekta laban sa cervical cancer, marahil dahil nagbibigay sila ng mga antioxidant na maaaring labanan ang H P V, human papillomavirus, ang pangunahing sanhi ng cervical cancer. Dagdag pa, ang mga carrot ay naglalaman ng falcarinol, isang natural na pestisidyo. Natuklasan ng mga siyentipiko sa England na ang mga daga na binigyan ng falcarinol ay mas malamang na magkaroon ng mga cancerous na tumor. Ang mga lutong carrot ay nagbibigay ng mas maraming antioxidant kaysa sa hilaw, ayon sa isang ulat sa Journal of Agriculture and Food Chemistry. Kung nagluluto ka ng mga carrot, iwanan ang mga ito ng buo habang pinapasingaw o pinakuluan, at gupitin ang mga ito kapag tapos na ang mga ito. Binabawasan nito ang pagkawala ng mga sustansya, kabilang ang falcarinol, at binibigyan din sila ng mas matamis na lasa. At number five, repolyo. Ang hindi lamang mayroong napakaraming masasarap na recipe na lutuin gamit ang repolyo, ngunit makakatulong ito sa paglaban sa kanser sa ating mga katawan. Ang repolyo ay ipinakita upang mabawasan ang panganib ng kanser sa suso, colon at rectal cancer. Dapat itong lutuin ng kaunti o ganap na kainin ng hilaw upang mani ang buong benepisyo ng mga katangian nitong panlaban sa kanser.